Oh, bunso, ang aga mo naman gumising.
Hi, kuya.
Si nanay?
Maagang umalis eh. Tumanggap ng labada sa kapitbahay.
Ah, eh ang kung papa nasaan? Pumasada na?
Hmm, kanina pang madaling araw umalis na siya.
Ikaw, wala kang banlakad? Ah,
Hmm, wala naman po pero nag-aantay po kasi ako ng tawag ng kaibigan ko eh. May, may o-offer po kasi na trabaho sa akin eh.
tawag, para saan? Oh, trabaho? Trabaho. Eh, bata-bata mo pa.
Kuya, kailangan ko rin naman tumulong sa pamilya natin eh. Alam mo naman ang buhay natin ngayon, di ba?
Hindi naman kailangan, bunso eh. Kaya nga ako nagtatrabaho. Eh, bigyan mo na sa kuya yung ganyang bagay.
Kuya, gusto ko naman tumulong kahit papano sa pamilya natin eh. Lalo na naghihirap na tayo.
O siya, sige, sige. Basta yung lagi kong sinasabi sa'yo, ha. Mag-iingat ka sa labas kasi sobrang delikado ng panahon ngayon.
Kuya, huwag ka mag-alala sa akin. Malaki na ako. Kayang-kaya ko na sarili ko.
O, sige. Maaga nga pala akong papasok ha kasi nagka-problema sa opisina, hindi makakapasok yung kasama ko eh. Ano, may pera ka? Ito.
Kuya, kuya, alam mo naman na naghihirap na tayo tapos bibigyan mo pa ako ng pera. Kayang-kaya ko ng sarili ko.
O, sige. Next week pa kasi ang sahod ng kuya eh. Pero sige ha, bibigyan na lang kita sa susunod.
Sige po.
Mag-iingat ka doon ha. Papasok na ako.
Bye-bye, kuya.
Sige. Una na ako.
Hi!
Parang
Ay, ito na.
Hi, Jewel.
Saktong-sakto yung tawag niya sa akin. Naghahanap ako ng trabaho.
Tamang-tama to. Naku, matutuwa lalo si Madam.
Mag- Hmm. Ano yung suot mo?
Sigurado ba kayo na malaki ang kita ko dyan?
Ay, oo naman, magugustuhan mo doon. Tignan mo na lang si Shaina, oh.
Eh,
Pito na ang sasakyanan.
Oo, bakla. Ang dami pa na.
Hmm.
pati, ano tong bang pinasuot niyo sa akin?
Tanggalin mo yung veil.
Masyado namang kita yung...
Ay, hindi ha, wala pa yan. Tanggalin mo to.
Tanggalin mo na para mabilis kang makuha.
Ayan.
Ano ka ba?
Tanggalin mo na. Magugustuhan mo doon. Alam mo, alam ko naman kailangan, kailangan mo ng pera ngayon.
Alam mo naman,
Kami, hindi na nahingi sa magulang.
alam mo naman, naghihirap na kami. Kailangan ko rin kumita.
Ay, oo, pak na pak. Doon ka bagay.
Huwag kang mag-alala, madali lang naman gagawin mo.
Oo. Kayang-kaya mo yan.
Sigurado kayo na,
Tuturuan ka namin, tsaka magugustuhan ka agad ni Madam.
siguraduhin niyo na malaki talaga yung kita ko, ha?
Oo naman.
Oo naman, oo, mukha pa lang, tsaka katawan mo, ang ganda-ganda. Huwag kang mag-alala.
Kayang-kaya.
Ano, G ka na?
Ano pa ba magagawa ko?
Papakilala ka namin sa'yo.
Hello, boss. Oo naman, maraming marami ako ngayon. Seset ko na appointment nyo ha, V I P. Oo, kahit sinong piliin mo, sayong-sayo na, boss. Oo naman. Nako, yaman-yaman mo na, hihingi ka pa ng discount. Magaganda at bago to mga to, no? Wala to nung huling punta mo dito. Kailan lang sila nag-apply. Tsaka, marami akong asset, maraming magdadala dito mamaya. Mga bago pa rin yun. Oo naman, kung gusto mo, ikaw pa ang unang makakita sa kanila para libreng-libre yung pagpili mo. Okay, sige boss ha. Aantayin kita mamaya. Okay. Salamat po.
Hi, madam! May bago kami.
Madam! Ay, bago kaming recruit.
Fresh na fresh. Virgin two point oh.
O sige, ako, huwag kang mahiya. Batang-bata, hubog na hubog.
Saan nyo naman nakuha yan?
Classmate namin dati, madam.
Eh, mukha pang sumususo yan sa ina niya eh.
Ano ko ba, madam? Hindi. O, tayo ka nga ulit. Oo.
Taas mo pa yung palda niya, be. Tapos, ibaba mo pa yung tube.
Ano na? Oo. Huwag na huwag ng katawan niyo, madam. Tak na tak.
Estudyante, kailangan ng pera.
Dalawa na kayo, hindi niyo pa naayos yung trabaho niyo.
Ano ka ba, madam? Hindi ka magsisisi. Magaling to, promise.
Magaling magsayaw.
Iisa na yung dala niyo, ganyan pa, mukhang bata. Ano ba?
Madam, kami ang bahala. Huwag kang mag-alala. Magaling to, promise.
Try mo kaya.
Ikaw, Neng, sigurado ka na ba sa pinasok mo? Oo, malaki ang kita dito pero dapat desidido kang kumita.
Hmm. Okay yan. Okay lang naman, di ba, Jewel?
Sige.
Kami ang bahala, madam. Huwag kang mag-alala.
Tamang-tama, may V I P ako ngayon. Subukan natin. Sige, gawan niyo ng paraan. Ayusin niyo ngayon. Ngayon na ha.
Opo, madam. Opo, kami na po ang bahala.
Papahiya ka ba namin?
Tara.
Dapat lang. China, Irene, ano ba to? Ni hindi man lang gumagalaw? Neng ano na? Sabi mo desidido ka. Sabi mo gusto mo kumita. Di ba gusto mo ng pera? Sige, gumalaw ka. Ano, iiyak ka na lang dyan? Wala kang gagawin? Pera ko yung nakataya dito. Nagsasayang ako ng libo-libo sa'yo. Sige.
Jewel, sige. Kaya mo yan, Jewel.
Ano?
Hindi kami ipahiya.
China, Irene, ayusin niyo to. Kala ko ba tinuruan niyo na? Ano? Galaw! Nasasayang ang pera ko! V I P to, Neng, ano ba? Kala ko ba desidido ka? Sige.
Jewel, sige. Kaya mo yan.
Gusto mo bang hindi kita bayaran? Gusto mo ba makita nila yung katawan mo ng libre? Sige! Gumalaw ka!
Pre, uy.
Uy, tol, ano?
Tara sa club. May mga bagong chicks doon, bagong club doon, men. Bebot, magaganda.
Puta club. Kundi ka. Teka, wala ka bang pasok?
Walang pasok. Ako ang batas doon. Relax, relax lang tayo.
Na lang ako, tol. Ang dami ko kasing ginawa sa trabaho. Ilang araw na akong O T.
Yan tayo eh. Puro katrabaho eh.
Hindi, next time, next time. Babawi talaga ako.
Sure ka?
Promise!
Sure.
Oo, babawi ako, promise.
Sure ka?
Sure na sure. Oo, uwi na ako.
Maraming bebot doon.
Hindi, hindi, hindi. Okay na, next time. Sasama ako, promise.
Last na to, sure ka talaga.
Oo, tiyan mo yung itsura ko eh. Inaantok na nga ako eh. Oo, magpapahinga muna ako.
Yan tayo, puro, puro katrabaho kasi.
Tutulog muna ako. Kaya mo na, tol. Bawi ako, ha?
Sige, sige, sige. Ingat ha.
Oo, ingat.
Ingat, ingat.
Enjoy ka doon, ha?
Tawagan mo ako pag ano, pag nagustuhan mo.
Oo. Sige, sige, sige. Oo. Damihan mo, ha?
Sige, akong bahala sa'yo. Sige, sige.
<laughs> Ingat, ingat.
Salamat.
Oo, sige. Ay. Nay. Tay. Joel. Bunso. Saan mga tao dito? Tatawagan ko nga si Bunso.
Hi, kuya.
Oh, Bunso. Saan galing?
Ah, galing ako dun sa sinasabi ko sa yung trabaho sa call center.
Oo, call center? Hmm, eh di ba mahirap na trabaho yun? Sigurado ka ba kaya ng katawan mo yan?
Hindi, kuya. Kayang-kaya ko.
Hmm, okay ka lang ba, Bunso? Ba't ganyan itsura mo? <laughs> Ganyan ba dapat ang suot doon?
Hindi, kuya. Yung ka-workmate ko kasi bago yung mga makeup niya, trinalay niya lang sa akin.
Ah, so sige, kumain ka na ba, Bunso?
Hindi, kuya. Ayos lang ako. Magpapahinga na muna ako.
Mm. Magluluto na lang muna ako, ha? Wala pa naman ang nanay at tatay, ha? Sige, magpahinga ka muna. Hello, sir? Po. Andito po sa bahay. Magsasara? Sige, sige po. Sige, sir. Ayusin po namin ngayong linggo yung sales. Sige po, sige po. Panginoon, gabayan niyo kami. Kailangan namin lakas ng isip at katawan para mapataas ang sales ng resto. Hindi kami pwedeng mawala ng trabaho. Hindi talaga. Kailangan ako ng pamilya ko.
Hello, pre. Ano? G ka ba ngayon?
Saan?
Doon sa... Doon sa sinasabi ko sa'yo matagal na. Yung maraming bebot.
Naku tol, pasensya ka na. Wala kasi akong pera ngayon eh. Kasi nag-iipon ako ng pantuition ng kapatid ko. Saka na lang siguro ulit.
Akong bahala sa'yo. Huwag ka na, huwag ka na mag-isip. Akong bahala.
Sige, sige. Oo, sige. Ikaw bahala sa akin ha. Tama-tama, may problema kasi ako ngayon eh. Kailangan ko din mag-unwind eh.
O sige. Sige, susunduin na lang kita. Okay, sige ah. Sige, sige, sige. Okay, okay.
Excuse me. Joel? Joel! Joel!
Kuya? Anong...
Walang yan naman, Joel. Ano yun? Ha?
Kuya, magpapaliwanag ako.
Tangina, anong pinagagagawa mo? Tignan mo ang itsura mo. Ha? Alam ba ng nanay at tatay itong pinagagagawa mo?
Kuya, huwag mong sasabihin kila inay.
Tangina, ano magsasabihin? Tangina, Joel.
Magpapaliwanag ako.
Hindi. Ano, magpaliwanag ka.
Kuya, nagawa ko lang naman to kasi nakikita na kita nahihirapan eh.
Joel, ni minsan hindi naman ako nanghingi ng tulong sa'yo eh. Ha?
Kuya!
Alam mo, napakabata mo pa, tas ganitong trabaho ang kukunin mo. Ha? Tangina, kaya ako nagpapakahirap para sa inyo. Ang dami kong pangarap para sa iyong bata ka eh, tas ganito yung gagawin mo.
Kuya, ayoko na kasi nahihirapan ka eh.
Tangina.
Gusto ko lang naman makatulong.
Sa tingin mo, hindi ako nahihirapan ng ganito? Ha? Tangina. Ano itsura mo? Parang wala na ng kwentang kapatid dito eh. Tangina.
Kuya! Sorry!
Sino nagpasok sa'yo dito, ha?
Kuya!
Sino nagdala sa'yo dito? Sino? Yung mga kaibigan mo?
Hindi, kuya!
Tangina, nasa yung mga...
Please!
Tangina, Joel.
Sorry. Promise, hindi ko na gagawin to. Aalis na ako. Maghanap na ako ng matinong trabaho. Kuya, sorry.
Bunso, hindi mo naman kailangan gawin to eh. Ah, para saan ba't naging kuya mo ko? Ha?
Gusto ko lang naman makatulong eh.
Hindi mo, ang kailangan kong tulong, suporta mo. Pagkatiwalaan mo ko, lahat ng desisyon mo, sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa amin. Ha? Pamilya tayo eh. Nagdesisyon na ka nang hindi man lang nagsabi sa amin, tas ganito yung pinasok mo. Joel naman, bunso. Ha? Huwag kang umiyak. Ayusin mo yung mga gamit mo, ha? Aalis tayo dito. Simula ngayon, simula ngayon, hindi ka na magtatrabaho dito. Aantayin mo makapagtapos ka ng pag-aaral. Aantayin mo makahanap ka ng magandang trabaho, hindi sa ganitong klaseng lugar, bunso.
Promise, kuya. Maghahanap na ako ng bagong trabaho. Sorry. Sorry. Pinapangako ko sa susunod na desisyon ko. Magsasabi muna ako sa inyo. Sorry, kuya.